Idol, focus on the positive comments. Alam niyo, sarap mag-focus sa positive comments. Kasi ito nga lang, nagbabasa lang ako ng questions nyo regarding health, relationship, fitness, diet. Maraming sasabing fake. Ako lang nag-imbento ng tanong. So, paano pa pag binabasa ko ni sobrang positive na pinupuri niya ako, pinupuri niyo ako, tsaka ang dating parang nagyayabang ako or arrogant. So, I keep it to myself. And actually, all reality, since tumanda ako, tapos natuto ako magmahal, mahal na mahal ko si Serena. Yung mga ganun na comments nyo, kahit di ko kayo kilala, naiiyak din ako. Kasi buong buhay ko talaga, nilalait ako mula kabataan ko hanggang sa maging commercial model ako, artista. Nauso pa nga dati, susulat ka ng negative para mapasikat yung ibang artista or pag di ka nabigyan ng bayad, lagay, PR, ganyan. Di ka mananalo ng award, kahit deserving ka, ganun eh. Yan yung tinatawag na politika sa showbiz. So okay lang yun, that's part of it eh. Okay lang yun. At least namamonetize na tayo dito sa social media at ayun, nakikita nyo naman ako. So happy-happy ako. Tama kayo, mali ako, Metro Dr. Drew, over 3, happy, healthy.